Pero hindi ka ba na-overwhelmed sa dami?
Actually, mahirap din, pero kaya naman. Marami naman akong kasama na Diwata, ano, may mga nag-advise-advise naman ng mga friendship natin. Kaya nga, pag pumunta ako sa isang lugar, marami akong kasama. Lalo mga, kahit ngayon dito. So, sila din minsan yung nai-guide ko.
So, parang may security ka na din?
Oo, oo. At naman, mga friendship lang, yun yung security, nagbabayad tayo, eh, mga bodyguard.
Ah, okay, good. Oo, oo, oo.
Kumbaga parang, Diwata, sama ako, at tapos mag-vlog, vlog, vlog na rin sa mga ganon.
Ah, okay.
Nakakatulong din talaga sila sa akin.
Correct, correct.
Kamusta kayo ni ano ngayon, ni Otlum?
Si Otlum naman, actually si Otlum, nakilala ko lang yan siya nung napanood ko si DC Kaso, di ba, yung naging trending niya. Tapos ngayon, siyempre si Otlum, pag-alagala lang din doon, napunta sa parisan ko. So, inoperan ko pa nga yan dati na magtrabaho, tapos bigyan ko ng cellphone, pumayag naman siya. Tapos yung cellphone nung nabili ko na, hindi na siya nagpakita. Tapos, nagpakita na naman, wala na sa cellphone. So, bigay pa rin ako pag humingi, ma, magsugay ka naman, magsuday ka naman, mga ganun eksena, so ko pa rin. So, wala naman kami problema ni Otlum. Nga lang kasi, yung mga tao na gusto natin tulungan, kung ayaw nilang tulungan sarili nila, wala tayong magagawa doon.
Mm.
Ah, so hindi na siya nag-work ulit sa'yo ngayon?
Hindi naman siya nag-work kahit minsan. Di ba sinabi ko nga na gusto ko sana papasukan sa tindahan ko, pumayag niya siya. Tapos bibilang ko pa siya ng cellphone, binilang ko muna ng cellphone bago sana pumasok. Kaya lang nabilang ko ng cellphone, hindi siya nagpakita, hindi siya pumasok, kaya hindi siya nag-work sa akin.
Mm.
Ah, pero may mga video.